Bala po, panimula ng araw po ng ating pag-aani ngayon. Oh, yan, bali kami po ay tatlo laang. Yun, oh. Si Kuya Aldwin, tapos si Chong Pilimon, at saka po ako. Gana rin po kasi ang pagkakataon. Bali ang kausap po natin, may lima pang hindi dumating. Oh. Ay di sila po yung nagsisipag-ani din, ano, sinda Tiyo Puroy. Ay ngayon, ay parang napinding yung kanilang pag-aani, kaya siguro sila hindi nakadating. At 2 days na po din ang nag-uulan, ay talagang ang pitsada natin ay ngayon. Ay hindi na po sumipot. Ay awang po bukas kung makakarating yung mga iyon. Sana ho kami ngayon ay bali walo. Ay wala, kulang. Inaasahan ko po pa man din, pero sabi sila nung nakaraang makalwa ay mag-aani nga po ng palay. Ay umulan ng 2 araw, kaya ho siguro ang tao ngayon ay gamit. Oh, kumbaga napakarami magiging trabaho. Yeah. Marami pong gagapasin na rin. Aabo ako makakapaghanap ng tao. Talaga hindi ah.
Sana sa amin, ano, walo.
Oo nga ay.
Dumating ay wala.
Dumating ay wala.
Bakit pa ito
Ayos lang. Meron din naman kani-kanilang kuwan.
halos mapera pala itong kapasin ko
Ay kulang-kulang nga po matapos. At ang bala ko kahapon, pababalikin uli lahat. Pagkabalik lahat, ano, magtitracer na bukas. Pero baka yung mga nagsa kanila,
mga
talagang siyempre, unahin yung kanilang gawa. Ayan, oh.
na talagang
Yan, ano nga.
matao.
Ay, medyo naman kahit papaano tayo ay
Ay ngayon po suputin ng araw din eh.
nagtatrabaho.
Yung sulputin ng araw.
Kaya nga ay, kasama ang ulan.
Sana na may huwag ah.
Para maraming matapos, ano?
Oo. Bigla na lang po na ano yung ulan na. Nasa lida. Maraming tao ay nasa peryahan, ay manonood lang. Ano chong? <laughs> Marunong bang magana yun?
Trabaho.
Ha?
Hindi nagtatrabaho yun. Hindi kanya-kanyang trabaho.
Maraming tao ay sa peryahan. Pumunta ka sa gabi, ang daming tao dun.
Ah, dami.
Kaya nga sugal ay.
<laughs> Nataya sa Bata Color Game.
Tingnan mo yung walang pera, pagdating sa sugal ay labas.
Ay, dito po sa ating chong ay ano, mahilig talaga. Hindi mo sa pag-ano, kumbaga ba yung masayahin.
Naharap ko talaga ng sugal.
Gawa pati na isa chong, tiyan mo po, tiyan mo magtitinda. Isang buwan pala ang bago magpiyesta, nandyan na. Ano?
Daming dito eh, madami namamasyal.
Mahilig sa kasiyahan ng tao dito.
Pag natalo, di mahilig sa kalungkutan. Hindi pa naman tuyok, ano.
Titing alipin. Pag natalo.
<laughs> Si Colby naman minsan nanalo.
Ba, kung ay talagang doon sa bula.
300. <laughs> Nanto.
Yung bulang nagulong.
Tuwan-tuwa yan ay.
Tamang 120.
Nataya din ako sa ganun.
Yung, ayaw ko tumaya, napahiya pa ako ay. Tumaya ako sa kanto, hindi doon yata yan yun.
Kulay puti yung kanto.
Steven. <laughs> Sabi ko, sa puti, puti area oh. Aba, hindi di yan, sabi ng peryante.
Sabi ng bantay, tawanan yung manunod ay, abay, hindi nga magsusugal ay.
Ano ang mga manonood? Sa puti. Tama susugal ay.
<laughs>
Aba, tatlong taya ko eh, dalawang taya ko, 20. Ay, sala, hindi tumama. Ah, pagtaya ko ulit ng isang 20 ulit, doon ulit sa puti, eh, sala na naman.
Sabi ni Colby, pag natalo na rin puhunan ko, tayo aalis na.
Sabi ko ay, pag ari natalo 70, alis na tayo.
Laki naman ang tama mo.
Oo. Aba, Chong.
Ito, tama sa ganito.
Tinudo ko na yung 30. Ah, sabay tama. 360 ay, ako alis na, sabi kita na.
Bili kami na ng dalawang siupaw ay.
<laughs> Sabi ko ay, para ako nag-half day. Pamamaupa, aba, 360. Iya, sabi ng peryante, hindi na mababawian. Umalis na. Ganun lang ang kuwan na, sa peryahan na. Ayos din naman na. Ang dami nga naman. Merong natatalo, ano.
Ay, pero natigil talaga dyan ang paryente sa atin. Aba, ilang buwan yun diyan, tamo.
Natagal nga pa din, ano na.
Narito marami sa lugar.
Hindi pati, masayahin masyado pati.
Masaya ng mga tao dito.
Ay kung pagbibigyan niyo ng Tayabas, para kay kahit 2 buwan na, hindi alis dito ang peryante ay.
Ay, naabot pati ng ganon.
Yung iba, yung huli-huli na.
Diyan na nga nagpapasko yung magtitinda. Pagkatagal na.
Peryante. Pero masaya rin wari kong buhay ng peryante.
Ay, lipat-lipat.
Hindi kuwan. Gawa ng malayo ang nararating. Kumbaga marami ba kung saan saan lugar.
Ang pesta ba ko din hindi sasabay-sabay?
Ba hindi, meron din nagkakasabay.
Pesta daw kahapon sa Sariaya.
Eh baka nga, sunod-sunod.
Kahapon ba'y Sabado?
Sabado.
Pesta kahapon sa Riyaya.
Sariaya daw.
Pesta?
Ay di yung mga peryante pala yung narin na uli sa Tayabas. Diyan lilipat.
Nalipat diyan.
Yung iba.
Oo.
Ah, sakay ka doon sa Chibibo, ay doon sa SpongeBob. Ah,
Si Utoy, nasakay doon.
nagulong. Pag hindi sumasakay.
Si Utoy, nasakay doon.
Sabi ko walang kasila pero at baka ikaw ay merong SpongeBob na gayon at mga anak na ang hilig ay. Awa ka nang dumaan, hindi ka anak na
Hindi na ito Sariaya.
Ay baka
Ang ganda po ng palay. Oh.
Hindi naman
Ordinary po, super 42.
Ay, umiiyak ay, sa kanila yung bata naiyak na, di sasakay. Narito sa lugar.
Yung ba?
Mga kaligayahan. Oh.
Tulad ng aking bata.
Ano? Pag ay, gusto ng mga bata, ah. Ay, ito. Ay, hindi makikita. Hihilahin ka nun. Sabi tayo sasakay din eh. Ay, sabi, 50, ay di kayo dalawa, 100. Yari ang piso, ano? Hindi ayos lahat. Ah, kaligayahan na eh.
Yari pati ang 500, isang uwi sa bayan.
Oo.
Pamasahe, 60. Kami mag-anak. Babalik, eh 120 na. Ay sasakay, yung bata. Tigigisang ride. O ay tatlo sila. Tigwawang, ay talagang.
Ay, bibili pa yun ng pagkain. Hindi pwedeng nakangunga doon.
Si Uto ay nakadalawang sakay, di 100. O ay di 220 na, ay si Marian, nakadalawa din. 320. Yeah, kami, yari nga pala.
Yari.
Bumili kami shawarma. 100, dalawa. Kami apat, ay, lima. 420. Ay yung binibiling ano ba tawag yung iniinom, yung tinutugsok.
Ay, stay, milk tea.
<laughs> Milk tea ba yun? 100 din. Ay, 520. Ay talagang.
Maligayahan naman, ano, ng mga bata.
Maligayang maligaya naman.
Hindi mo may kuhan yung kaligayahan ng bata ay.
Hanggang piyesta kami maka 50 ah.
Ay, nung dati nga eh, kaligayahan ko ay eh. Yo ako may laro ang hila-hila ulo ng papaya, ng palapa.
Maligaya naman.
Ayos na, at saka may yung mga pinagbalatan ng pulbo. Medyo lang matibig. Yeah.
Panalo na.
Maghapon ng ayos na ayos na. Panalo na yon. Ay walang laruan na, hindi naman ako binibili. Pero gusto ko rin yung mga laruan ng plastic.
Pero meron na kanong una.
Ay marami.
Meron na.
Hindi lang nga binibili.
Mayaman mga nakakabili ng una. Ano, maluwag sa pamimira.
Ay, hindi.
Ano naman eh,
Ay, ako, agwan ko sa lata ng Reno. Yung ganun.
hindi pa makulit ang bata.
Tapos pag binigyan mo ng nilabong kamute, ayos na.
Ay,
Natahimik na saka binahong kamute. Saging.
Para po ba nung una walang problema? Ano yung?
Wala.
ay ibang kulit ng bata ngayon.
Hindi, gawa rin siguro sa pagkain.
Di oo. Oh, wala na-stroke. Wala itong na-stroke na, no?
No.
Meron din na yung madalang.
Ay, bihira. Bangungot.
Ay, di gawa nga ng pagkain, kaya ngayon ay aba, ikaunting ano, ma-stroke, ma-diabetes, puro pagkain na eh.
Ayos ang pagkain ng mga
Chemical. May lagay na chemical.
ngayon ay.
Nung una po ba kaya hindi gaanong nalabas ang diabetes, kaya nasakit.
Wala. Bihira Bihira.
O dala na rin ng panahon.
No.
Kaya kung ano sakit na nalabas.
No, ako nag-ager pa eh, ang dami ko dito nakakasabay ay katanda na. Ganun, sasaka ko pa.
Oo.
Ay, ngayon wala akong nakakasabay ng matanda ah.
Ay, si Mamang Sabio.
Wala nga ngayong matanda na saka.
Sino ang pangalan nun? Kalulungin.
Kalulungin.
Si Mawang Willie.
Hindi lang ako.
Sila ang asa ko dito na utsakang lakad na. Ay, matanda na rin niya. Ay, pero
Hindi na gano'ng sasasaka, ano.
Nasaka pa rin ngayon.
makisig pa rin lumakad.
Dati lagi kasabay ko yun nung kami si Maka din. Pauwi ka. Parang gawa rin apektado ng pagkain, ano.
Oo, pagkain ah.
Ang sabi nga nung iba, ay ako pare, hindi na muna ngayon nag-aano ng mga karne at mga chemical. Gulay na lang. Ay hindi mo ba alam yung gulay?
Hindi naman yung sumado sa spray.
Bugbog naman sa spray, eh, hindi alam kay spray lang.
Kung pako, paniwala ko, pangapakulain.
Oo.
Ano, Chong?
Sa mga biktim niya.
Talbos ng balinghoy, langka. Ay, wag sa palengke at ang langka ay mayroon na rin kuan.
May chemical.
Tinutubo ka na rin parang
Gawa daw ng bitchin. Sino nga ba yung si... Sabi daw ako nga parang hindi na nga nagbibitchin. Ay anong ginagawa? Magic sarap na lang. Hindi yan ano.
hindi.
<laughs> Ay ako par...
Sukal.
Iwas na iwas na ako ngayon sa bitchin at delikado. Ay magic sarap na lang aking inaano. Ah, di yun din. Chemical din. <laughs>
Sasarap pa ba yun sa native, ano?
Hindi, nung una, hindi. Ngayon ay nakakatikim ba ng malalasa kaya hinahanap ng tao.
Oo, yung may bitsin.
Nung una na may mag-asin lang ay ligaya na eh.
Dati pwede kahit matabang-tabang ang lasa, pwede yung dati.
Ha?
Pag sanay na yung panlasa ng medyo matabang, yung mga ganun ang lasa, pag na nabitsinan mo na, ay ba, iba na ang lasa nito ha.
May pag binitsin na gusto inilalasap, ano, hinahanap.
Tapos gagamitin pa suka ay di chemical. Hindi suka ng niyog.
Kakaawa din nga ang katawan eh.
Ay, ang katawan na iko na.
Luto.
Lutong-luto na sa chemical.
Na ito.
Wala. <laughs>
Ay, yun ang mga pag nangyayari.
Malakas nga yun.
Hindi naman biro mga awid ay.
Magaling pa rin magpalaglag ng niyog. Ay, ako hindi. Yan ang trabaho hindi ko malaang pinag-aralan pagkakawit.
Ay, ayos na ay pa, haba pa rin naman ng daan ay, yung mga kinakawit sa kalapit.
So, yan ang hindi ko malaang na pag-aralan.
Lagi din alpas doon yung tulid, yung baboy damo.
Baka pati kanya-kanyang aral na, paglalawis ba na yun?
Oo, ay,
Wala sa school noon, yung ituturo yung pag-aaral na yun.
wala.
Ano? Self, anong tawag doon? Self-aral na. Sariling katotohanan na.
Hirap na magtrabaho yun ah.
Ah, mahirap mag-awit. Hindi madali. Pananabog ng isang buwan, eh, talaga gagaling ko pakingilag. Halimbawa, 10 piraso. Eh, hindi mo alam kung saan lahat tatama yun na yun, oh.
Yung pag tumama sa sama, ganyan tatama.
Saka ba yung tama sa puno? May habol eh. Ah, talagang baka yung sa masakit. Hindi ah. Kaya napit ko eh. Ano masakit?
Kung tayo ngayon mga walo at pagkalawak na, mahati na yan. Ha?
Lawak na yan.
Hati na po pati. Number po gagawin natin tulay sa palayan. Kasi oh, naghahakot na kami. Tutulay na ako, Aldwin. Tutulay na. Kasi oh, ito. Itong daang ito, iikot pa dapat doon. Ay pag natulayan ho, yun lang oh. Yan oh, meron na ho tayo nalagay dito isa oh. Straighten lang natin to.
Abot ba yung kukulang ba? Madami.
Ah, marami pa doon kukulamber. Mga 5 dugtong ay. 5 dosi.
Sa gitna. Yung tukon ba?
Ha?
Sini. Para sa buko.
Dalawa.
Mababa ay.
Tatlo pa, parang makakaabot na dun ah. Para po baga hindi lumubog ang paa oh. Para pagpunta po doon kasi umiikot pa. Papagayon. Doon, ang layo, layo oh. Yun oh. Yun. O di ho kaya pwede dito sa gilid ng kubo. Pero ariyo, pagka in straight, okay na. Nagiging ano na siya, utulay. Dadagdagan ko pa po yan. Ilan pa? Mga apat pa ho siguro kukulamber habang 12. Tatatlo ho kami.
<laughs> Bakit nalaglag? Nalaglag. Ah.